Nandito na ang karugtong ng storya tungkol sa dalagang nagpasibak sa kanyang kuya para pagselosin ang kanyang boyfriend. Kung hindi mo pa napapanood ang maaksyon at puno ng bakbakan na part one ay i-click mo lang ang link sa description at sa pinned comment. Patuloy pa rin na nagpapasibak si Nora sa kanyang stepbrother na si Nick, at para mapigilan ang gabi-gabi nilang pagkakasala ay ipinadala si Nick ng kanyang ama sa Amerika para sa isang internship. Pagdating ng ikalabing walong kaarawan ni Nora ay nagpa-party ang kanyang mga magulang sa bahay. Habang nagiinuman sa kanyang kwarto ay ibinahagi ni Nora kay Gina na regular pa rin siyang umiinom ng pills kahit once a month na lang silang nagbabakbakan ni Nick. Tugon ng kaibigan na mainam na yon kasi pag nagkita naman sila ay buong araw naman silang nagsisibakan. Maya-maya ay biglang dumating ang kotse ni Nick, kaya sabik na lumabas ang dalaga at agad pumatong sa kanyang kuya. Nakita ito ng kanilang mga magulang, at kita ang pagkadismaya sa kanilang mga mukha. Di nag-aksaya ng oras ang dalawa at agad silang nagpalabas ng init ng kanilang mga katawan. Makalipas ang sampung segundo ay nakaraos kaagad si Nick, at pagkatapos nito ay binigyan niya ng regalo ang kapatid, isang hugis puso na kwintas. Sinabi ni Nick na ibinigay na niya sa kanya ang kanyang puso at nangako naman si Nora na hinding-hindi niya ito wawasakin. Kinabukasan ay buong araw na namasyal at naglaro ang dalawa. Bibili sana sila ng pandesal ngunit uminit ang monay ng dalaga kaya hinila niya si Nick sa C R para magparaos. Niyaya siya ng kuya na mag-surfing, subalit pagkatapos nilang sumisid sa dagat ay ang dalaga naman ang sinisid ni Nick. Nang gabing yun ay nag-celebrate ang mga estudyante, at dahil graduate na sila ng high school ay nagpasya silang hubarin ang kanilang mga uniform. Nagsayawan sila na tanging mga underwear lang ang suot, habang ang mga matatandang sina Nick at Leon ay nakaupo lang sa gedli at pinag-uusapan ang kaibahan ng mga kabataan ngayon. Nag-aalala si Leon na ngayong magka-college na ang mga nobya nila ay malalayo na ang mga ito sa kanila. Giit niya na ang pagiging malayo sa isa't isa ang kadalasang sumisira sa mga relasyon, at napagtanto ni Nick na may point ang kaibigan. Kinabukasan ay binisita ni Leon ang kanyang nakakulong na kapatid na si Luca upang pag-usapan ang humihina nilang auto shop. Sinabi ng kuya na lalaya din siya sa loob ng isang taon, ngunit tugon ni Leon na baka hindi na mag-survive ang shop ng isang buwan. Samantala, si Nora ay nakagraduate na ng high school. Sa labas ay kinukutya niya ang mga kaklase na binibigyan ng mga sports car, sinasabing sila ay mga spoiled brats. Gayunpaman, nang sinabi ni Nick na binilhan rin niya ito ng isang Mercedes-Benz ay wala siyang nagawa kundi ang mapatili na lang sa tuwa. Pagkatapos nilang i-test drive ang bagong kotse ay dinala ni Nick ang dalaga sa isang malaking apartment na iniregalo ng kanyang lolo. Giit niya na ititigil na niya ang internship sa Amerika dahil ayaw niyang mapalayo sa kapatid. Sambit ni Nora na wala pang laman ang bahay, ngunit tugon ni Nick na meron namang kama, at yun lang ang kailangan nila. Inihiga niya si Nora sa kama at habang kinakain ang dalaga ay sinabi ni Nora na papatayin siya ng ina kapag nalaman nito kung saan na siya nakatira. Biglang nagtaka si Nick sa kanyang sinabi, at dito ay napagtanto ni Nora na wala palang balak si kuya na dito sila tumira sapagkat plano lang niya na gawin itong bahay kantonan. Nahiya ang dalaga sa kanyang maling akala at dali-dali niyang iniwan si Nick.
Kinagabihan ay ibinahagi ni Nick sa kaibigan ang kanyang problema, sinasabing hindi pa siya handa na makipag-live-in kay Nora. Hindi siya sinagot ni Leon sapagkat siya ay may sarili ring problema. Nahihirapan siyang sumabay sa pagiging maluho ni Gina, at giit niya na hindi niya kayang tustusan ang magarbong lifestyle ng kasintahan. Sinabi ni Nick na hindi importante ang pera, ngunit tugon ni Leon ay nasasabi lang niya yon dahil mayaman sila. Samantala, ibinahagi naman ni Nora sa kaibigan kung paano natakot si Nick nang mabanggit niya ang pakikipag-live-in. Tugon ni Gina na si Nick ay inabandona ng kanyang ina, at marahil yun ang dahilan kaya ayaw niyang mag-commit. Kinabukasan ay dinala ni Rafaela ang anak sa bago nitong dormitory kung saan ay nakilala niya ang kanyang weirdong roommate na si Brianna. Samantala, ipinakilala ni Emmanuel ang anak kay Sofia na isang intern kagaya niya. Gamit ang kanyang karisma ay nagpakilala si Nick sa dalaga, ngunit malamig siyang tinignan ni Sofia at sinabing alam nito ang kanyang reputasyon. Bago umalis ay binalaan niya si Nick na huwag titingnan ang kanyang puwet, subalit sa kabila ng pagbabantang ito ay tiningnan pa rin siya ng binata. Isang araw, pinakiusapan ni Rafaela ang anak na tapusin na ang relasyon nito kay Nick. Ayaw itong pag-usapan ni Nora, subalit napuno na ang kanyang ina lalo na't may paparazzi na nakakuha ng litrato nila na naghahalikan. Tugon ni Nora na wala siyang pakialam sa sasabihin ng mga tao at ipinaalala niya sa ina na siya ay labing walong taong gulang na. Sinabi ni Rafaela na ganyang edad din niya nakilala ang ama ng dalaga, at inakala niyang siya ang tamang lalaki para sa kanya. Nang sabihin ni Nora na magkaiba sila ni Nick ay tinanong siya ng ina kung sigurado ba siyang tumigil na talaga ang kanyang kuya sa pakikipagkarera. Habang nag-iimpake ay kinumusta ni Nora ang internship ng kanyang stepbrother, at tugon ni Nick ay kinailangan niyang makipag-share ng opisina sa isa ring intern. Tinanong ni Nora kung maganda ba ito, at tugon ni kuya ay hindi. Gayunpaman, nang dumating si Sofia ay pilit na inilalayo ni Nick ang kamera nang hindi siya makita ni Nora. Pagdating ni Nora ay nagulat siya nang makita ang maraming estudyante na nagpa-party sa kanilang dorm. Agad pinaalis ni Brianna ang kanyang mga bisita, at humingi siya ng tawad kay Nora. Ramdam ni Brianna na malungkot ang kanyang roommate, kaya binigyan niya ito ng alak. Pagsauli ni Nora sa baso ay napansin niya ang laslas sa pulso ng roommate, at tugon ni Brianna na yon ay dahil sa isang lalaki na sinaktan siya ng labis. Ang isa sa mga bisita na si Michael ay bumalik para kunin ang kanyang jacket, at tila ay natulala si Nora sa kanyang kagwapuhan. Sinabi ni Brianna na si Michael ang guidance counselor ng kanilang paaralan at siya ay nakatira sa katabing dorm. Kinabukasan, muling tinawagan ni Nora ang kapatid upang kumustahin ang pagtatrabaho niya kasama ang bagong intern. Nagsinungaling ulit si Nick at sinabing amoy bulok ang hininga ni Sofia. Samantala, masayang ibinalita ni Emmanuel sa asawa na tila ay gumagana ang plano nito na ipalapit si Nick kay Sofia. Isang araw, masayang nakikipaglaro sina Nora at Nick sa half-sister niyang si Maggie. Nang ihahatid na nila ang bata ay lumabas ang ina ni Nick na si Annabelle, at hiniling nitong makausap ang binata. Gayunpaman, ayaw siyang pagbigyan ni Nick ng kahit konting oras gayong inabandona din naman siya nito. Pagdating nila sa apartment ay galit na inalala ni Nick ang ginawang pag-iwan sa kanya ng ina. Kinomfort siya ng kapatid, hanggang sa humantong ito sa isa na namang mainit na bakbakan. Pagkatapos makaraos ay nalaman ni Nora na binigyan siya ni Nick ng chikinini.
Nainis siya rito kaya para makaganti ay kumuha siya ng sign pen at ginuhitan ang katawan ni Kuya ng puso at note na nagsabing siya ay pag-aari niya. Isang araw ay ipinakita ni Nora sa kanyang kuya ang kanyang dorm room. Nang hilakbot si Nick nang makita si Brianna, at tila ay may nakaraan ang dalawa. Gayunpaman, pareho silang nagpanggap na hindi nila kilala ang isa't isa. Nagpaalam si Nick na siya ay aalis na, at dahil sa taranta ay aksidente niyang naihulog ang kanyang cellphone. Nang maglaon ay nakatanggap ng tawag ang kanyang driver mula kay Leon, at giit nito ay isang oras na siyang tumatawag sa kanya. Para isalba ang kanilang shop ay inutusan si Leon ng kanyang kuya na i-deliver ang isang parcel, subalit nagdududa siya sa laman nito. Nagpasya sila na buksan ito, at doon ay nalaman nila na isa pala itong ilegal na pulburon. Pinakiusapan ni Leon ang kaibigan na samahan siyang i-deliver ito, at nang maglaon ay nakaharap nila ang kliyente. Maya-maya ay pumasok din si Nora na ikinagulat ng husto ni Nick. Giit ni Leon na aksidente niyang nasabi sa dalaga ang lokasyon dahil nasa kanya ang cellphone ni Nick. Napansin ng kliyente na bukas na ang parcel kaya tumanggi siya na bayaran ito. Sinabi ni Leon na hindi siya aalis nang wala ang bayad, ngunit binantaan siya ng gang leader at sinabing umalis na. Paglabas nila ay sinalubong si Nick ng isang babae at sinubukan siyang landiin. Binastos ni Nora ang babae at humantong ito sa isang matinding kaguluhan. Sa kasamaang palad ay naaresto silang tatlo, at habang nasa presinto ay palihim na humingi si Nick ng tulong kay Sofia upang piyansahan sila ng hindi nalalaman ng kanyang ama. Matapos silang mapalaya ay sinermonan ni Nora si Nick dahil sa palagi nitong pagpasok sa gulo. Para pagaanin ang kanyang loob ay isinambit ni Nick ang matatamis na salita, at agad namang napalambot nito ang puso ng dalaga. Habang pabalik sila sa dorm ay napag-usapan nila si Brianna. Giit ni Nora na si Brianna ay naaksidente umano dati sa isang ilegal na car racing kasama ang kanyang boyfriend. Nang tanungin niya ang kuya kung may alam siya dito ay sinabi ni Nick na wala siyang nabalitaan na ganong aksidente. Dagdag ni Nora na si Brianna ay naospital ng dalawang buwan, at pagkalabas niya ay nalaman niyang may iba ng babae ang kanyang nobyo. Tumanggi si Nick na pumasok sa dorm ngunit iginiit ni Nora na wala ang kanyang roommate dahil may klase ito. Hindi na sila nag-aksaya ng oras at agad na ipinatong ni Nick ang dalaga sa mesa at sinimulan nitong bayuhin. Gayunpaman, naantala ang kanilang mainit na sandali nang biglang sumulpot si Brianna na may dalang kutsilyo. Nang hilakbot si Nick at agad na nagbihis, ngunit giit ni Brianna na puputulin lang niya ang tag ng kanyang damit, at sinabihan niya ang dalawa na magpatuloy lang. Napansin ni Nick ang peklat sa kanyang pulso, at tugon ni Nora na marahil ay may matindi talagang ginawa ang ex sa kanya. Kinabukasan sa school ay dinala ni Brianna si Nora sa opisina ni Michael, at tila ay itinutulak niya ang dalaga sa kanilang guidance counselor. Pagbalik ni Nora sa dorm ay nakita niya si Brianna na nakikipag-usap sa ina ni Nick na si Annabelle. Nakiusap si Annabelle na tulungan siya nito kay Nick, ngunit ayaw makialam ni Nora sa kanilang problema. Ipinahiwatig ni Annabelle na marami pang hindi alam si Nora tungkol sa pamilya ni Nick, at binigyan niya ang dalaga ng calling card sakaling gusto nitong malaman ang totoo. Dumalo si Nora sa isang pagtitipon sa bahay, at doon ay nakita niyang kausap ni Nick ang kasamahang intern.
Ipinakilala ni Emmanuel ang kanilang mga bisita na sina Sofia at mga magulang nito. Agad nakaramdam ng selos si Nora lalo na't hindi niya inaasahang ganun kaganda si Sofia sa personal. Sa hapunan ay pinag-usapan nila ang tungkol sa trabaho, at nagtawanan ang lahat maliban kay Nora na halatang hindi makarelate. Nang sabihin ng ina ni Sofia na baka magkatuluyan sila Nick at Sofia ay nadiin ni Nora ang kutsilyo sa plato, dahilan para pagtinginan siya ng lahat. Dumagdag pa sa pagseselos ng dalaga nang makita niya ang dalawa na nagbubulungan. Hindi na nakatiis si Nora kaya ibinulgar niya ang plano nila ni Nick na magsama sa isang apartment. Hindi nakaimik ang lahat, at pag-alis ng dalaga ay nagpalusot si Rafaela na kamamatay lang ng ama niya. Sinundan ni Nick si Nora sa puntod ng kanyang ama para sabihin na wala siyang dapat ikaselos kay Sofia. Gayunpaman, hindi naniniwala si Nora sapagkat nagsinungaling si Nick nang sabihin niyang pangit si Sofia at mabaho ang hininga. Tugon ni Nick na ginawa lang niya yon para hindi magselos ang kapatid, subalit hindi kumbinsido dito si Nora. Nagpasya si Nora na pakinggan na sa wakas si Annabel kaya inimbitahan niya ito sa bahay habang wala ang mga magulang. Inilabas ni Annabel ang mga ebidensyang nagpapatunay na ipinaglaban niya ang kustodiya ni Nick. Nalaman umano ng lolo ni Nick ang pagtataksil ni Annabel, at ginamit niya ito upang mapalayo ang bata sa ina. Gayunpaman, iginiit ni Annabel na unang nagtaksil si Emmanuel dahil bago pa niyan ay may relasyon na sila ng ina ni Nora na si Rafaela. Nabigla si Nora sa rebelasyong ito habang tinitingnan ang ilang larawan na patunay sa mga sinabi ng ginang. Palihim na kinuha ni Annabel ang toothbrush ni Emmanuel, at pagkatapos nito ay nakiusap siya kay Nora na ibigay kay Nick ang isang liham na siyang magpapaliwanag sa lahat. Kinabukasan ay pumunta si Nora sa pinagtatrabahuhan ni Nick at lihim na iniwan ang envelope sa kanyang mesa. Subalit sa halip na basahin ito ay pinunit ni Nick ang liham at galit na umalis. Kinagabihan ay dinala ni Nick ang kapatid sa isang romantikong date upang bumawi sa nangyaring gulo sa kanilang family dinner. Giit niya na meron siyang sorpresa sa kanya, at nagulat si Nora nang makitang ipinatato ng kuya ang sulat kamay niya. Habang isinasayaw si Nora ay sinabi ni Nick sa dalaga na pupunta siya sa London kasama si Sofia para sa isang napakahalagang kaso. Nagpasya si Nora na magpakamature at magtiwala na hindi siya pagtataksila ng kuya. Pagkatapos nilang magtalpakan ay pinakiusapan ni Nick ang kapatid na manatili dito sa apartment at hintayin ang pag-uwi niya. Kinabukasan ay umalis na sina Nick at Sofia papuntang London, hindi alam na may nakasunod sa kanila na photographer. Samantala, pinuntahan ni Rafaela ang anak sa apartment at sinermonan dahil sa ginawa nito sa kanilang family dinner. Napuno na si Nora kaya tinanong niya ang ina kung nasa hotel ba ito kasama ni Emmanuel noong panahon na sinasaksak siya ng kanyang ama. Hindi nakaimik si Rafaela pagkatapos mapagtanto na alam na pala ng anak ang pagtataksil na ginawa nila dati. Nagchat si Nick kay Nora, ngunit dahil nakalogin pa ang Facebook ng dalaga sa kanyang laptop ay nabasa ito ni Brianna. Pag-uwi ni Nora sa dorm ng gabing yon ay nagsimula ng magpakita ng pagkabaliw ang kanyang roommate, kinakausap niya ang kanyang sarili at nagpaplano ito na maghiganti kay Nick.
Samantala sa London, nakatanggap si Sofia ng email na nagsabing nanalo sila sa kaso. Sa sobrang tuwa ni Nick ay niyakap niya si Sofia at binigyan nito ng halik sa pisngi, hindi alam na nakunan nito ng photographer. Pagka-uwi ni Nick mula sa London ay nagtungo siya sa kanilang apartment, ngunit wala doon si Nora. Sa dorm ay abala ang dalaga sa pakikipag-inuman kina Michael at Brianna. Maya-maya ay umalis si Brianna at iniwan ang dalawa na lasing na lasing. Ginamit ni Michael ang pagkakataon upang maka-score, subalit agad umiwas ang dalaga. Nang aalis na siya ay hahalikan sana niya ulit si Nora ngunit umilag pa rin ito. Saktong paglingon niya ay nasa likod na ni Michael si Nick. Pag-alis ng guidance counselor ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng magkapatid, at dahil dito ay tuluyan ng nagpasya si Nora na mag-cool off muna sila lalo na't hindi naman nila pinagkakatiwalaan ang isa't isa. Nagpatuloy si Nick sa pag-focus sa kanyang trabaho, at sinusubukan niyang mamuhay nang wala si Nora. Isang gabi ay nag-scroll si Nora sa Instagram ni Brianna, at nakita niya ang picture nito dati nakasama si Nick. Sa puntong yun ay napagtanto ng dalaga kung bakit ganoon na lang ang reaksyon ng kuya noong unang makita ang kanyang roommate. Binisita ni Nick si Leon upang tulungan ito sa kanyang problemang pangpinansyal, subalit dahil sa pride ay ayaw itong tanggapin ng kaibigan. Ipinakita ni Leon ang kotse na matagal na niyang inaayos at iminungkahing sumali sila sa isang street race para makalikom siya ng pera. Sa una ay tumanggi si Nick, subalit nang malamang sasali doon ang dating nag-kidnap kay Nora na si Ronnie ay agad nagbago ang kanyang isip. Sa gabi ng karera ay kinumpronta ni Nick ang karibal na si Ronnie. Tinanong ni Ronnie kung okay lang bang makipagkarera siya gamit ang dating kotse ng binata, at tugon ni Nick ay okay lang dahil ngayon ang huling gabi na masasakyan niya ito. Maya-maya ay di inaasahang dumating sina Nora at Gina. Para inisin ng mga lalaki ay plano nilang sumali din sa karera. Muling kinutya ni Nora si Ronnie, at binantaan siya ng dati niyang kidnapper na mag-ingat. Di nagtagal ay sinimula na ang karera, at pag-ilaw ng green light ay mabilis na nakuha ni Leon ang first spot. Gayunpaman, agad siyang nalagpasan ni Nora. Hinabol ni Nick ang kapatid para sabihang huminto nang sa gayon ay maipanalo ni Leon ang premyo. Gayunpaman, hindi nakinig si Nora sapagkat nais din niyang manalo. Sa kalagitnaan ng karera ay tinawagan ni Brianna ang mga pulis para guluhin ang paligsahan. Di nagtagal ay dumating ang mga pulis at gumamit sila ng nitro para makahabol sa mga kalahok. Gayunpaman, nagmalfunction ito, dahilan para tumirik ang kanilang kotse. Sinamantala ni Ronnie ang sitwasyon upang maunahan silang lahat, at sa layo ng kanyang distansya ay tila imposible nang manalo si Leon. Gayunpaman, nagkatinginan ulit sina Nick at Nora kagaya nung sa part one, at sabay nilang inipit si Ronnie hanggang sa mabangga ito sa sasakyan ng pulis. Dahil dito ay tuluyang naipanalo ni Leon ang karera, at sa huli ay nakapaghiganti na rin si Nora nang makitang hinuli ng mga pulis si Ronnie. Pagkatapos makatakas sa mga pulis ay dumiretso na silang lahat sa paparty ng pamilya ni Nick. Isinama ni Nora ang kanyang roommate para inisin ang kanyang kuya na kasalukuyang kasama ang magandang intern.
Samantala, naiinis na si Gina kay Leon sapagkat lagi nitong iniisip na hindi siya worth it para sa dalaga dahil hindi siya mayaman. Sinubukang magpaliwanag ni Leon subalit pagod na si Gina sa kanyang inferiority complex at nagpasya na siyang makipaghiwalay na ng tuluyan. Nang magkausap sina Nora at Nick ay ibinunyag ng dalaga na alam na niya ang tungkol sa dating relasyon ng kuya kay Brianna, at kaya niya dinala ang roommate ay para makausap ng kuya ang dating kasintahan. Habang abala ang lahat ay palihim na pinapasok ni Brianna si Annabelle. Ramdam ni Emmanuel ang matinding pagkailang, ngunit hindi siya nag-react dahil marami silang bisita. Ibinunyag ni Annabelle kay Nick na hindi niya iniwan ang ama nito, si Emmanuel ang unang nagtaksil kasama ang kabit niyang si Rafaela. Para hindi na siya makapag-iskandalo ay lumabas silang lahat para mag-usap, at doon ay inilabas ni Annabelle ang D N A result ni Maggie. Lumalabas na anak pala talaga siya ni Emmanuel, na nangangahulugang meron pa rin siyang karapatan sa yaman ng pamilya. Nang tanungin ni Nick kung paano siya nakakuha ng D N A sample ay inamin ni Nora na siya ang nagpapasok kay Annabelle sa bahay. Nagalit ng husto si Nick sapagkat dahil sa ginawa ni Nora ay mas lalong nasira ang kanilang pamilya. Sa tindi ng kanyang galit ay hinalikan ni Nick si Sofia sa harap ng lahat para ipamukha kay Nora na hindi na siya nito pag-aari. Para dagdagan pa ng asin ang kanyang sugat ay ipinakita ni Brianna sa dalaga ang larawan ni Nick sa London kung saan ay parang hinahalikan niya si Sofia. Pagkatapos ibahagi ni Nick sa kaibigan ang ginawang pagsira ni Nora sa kanyang pamilya ay ikinwento ni Leon ang kanyang naramdaman nang makipag-break si Gina sa kanya, na para bang nawala ang pinakamahalagang bagay sa kanyang buhay. Giit niya na napakaliit lang ng nagawang kasalanan ni Nora, at dito ay napagtanto ni Nick na tama ang kanyang kaibigan. Agad siyang bumalik sa party upang kausapin si Nora, subalit ang natagpuan lang niya ay si Brianna. Humingi siya ng tawad dahil sa aksidente, ngunit iginiit ng dalaga na higit pa dun ang ginawa niya. Iniwan siya ni Nick sa ospital at ang masaklap pa dito, siya ay buntis sa anak nila. Naniniwala siya na ipinalaglag ang kanyang baby ng ospital, ang ospital na pag-aari ng lolo ni Nick. Hindi makapaniwala dito ang binata, ngunit humihingi siya ng paumanhin kung ito man ay totoo. Gayunpaman, iginiit ni Brianna na hindi siya titigil hanggat hindi siya nakakapaghiganti. Dali-daling pinuntahan ni Nick ang dorm ni Nora, ngunit wala rito ang dalaga. Siya ay nakituloy pala sa dorm ni Michael sapagkat kinuha ni Brianna ang kanyang susi. Lihim na pinatay ni Michael ang telepono ng dalaga at pagkatapos ay sinimulan niya itong e-comfort. Dahil heartbroken ay hindi na pinigilan ni Nora ang mga halik ng guidance counselor, hanggang sa gumanti na rin siya ng halik at tuluyan na ngang bumigay sa tukso. Nang maglaon ay nakita ni Nick ang kapatid na lumabas sa dorm ni Michael, at dito ay napagtanto niyang biniyak na nga ng ibang lalaki ang pinakamamahal niya. Sa huli ay nagtagumpay nga ang plano nila Rafaela na paghiwalayin ng dalawa, subalit isang napakalaking problema naman ang naidulot nito sa kanilang pamilya. Ilang araw ang makalipas ay dinalaw ni Nora ang libingan ng kanyang yumaong ama. Dito ay napansin niyang may nakasulat, at nang kunin niya ang bulaklak, ay isa pala itong mensahe mula kay Nick, na nagsabing siya ang kanyang ilaw sa madilim na sandali. Napaluha si Nora, at sa huli ay nagpasya siyang puntahan ang kuya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.